Hello, no, so ngayon, no, ito ay pag-usapan natin tungkol sa Biblia, no. Itong Biblia, kung titignan mo ito, simpleng libro lamang ito. Pero gusto kong malaman ninyo na ang lahat ng nakasulat sa Biblia, from Old Testament to New Testament, ay nandito ang mga salita ng Diyos, mga utos ng Diyos kung paano tayo mamumuhay o susunod sa kanyang kalooban. Sa henerasyon natin ngayon, maraming mga tao or ahensya, no, mga private agency or mga government agency na ginagamit ng Diyos upang mag-distribute ng mga salita ng Panginoon or itong Biblia para sa mga tao. Para nga ito ay malaman din ng mga tao ngayon or basahin nila ang Biblia para malaman nila kung ano ang laman nitong mensahe na nakasaad dito sa Biblia. Sa panahon ngayon, maraming mga tao na minsan ang mga ganitong Biblia, Tagalog, English, Cebuano, or anuman, minsan makikita ko, tinatapon sa kalsada, iniiwan sa plaza, sa mga waiting shed, sa mga paaralan, sa mga bahay, or anuman. Nagiging marumi na lang ang cover pero ang salita ng Panginoon ay hindi nagbabago. Gusto kong malaman ninyo na dito sa Biblia na ito, sa kasulatang ito, sa Biblia na ito, nandito nakasaad ang lahat ng mga pangako ng Panginoon para sa mga tao na susunod sa kanyang kalooban. At ang curse, mga parusa na dadanasin ng bawat tao na sino man na hindi sumusunod sa mga nakasulat sa Biblia dito, nakasaad sa Biblia or kasulatan na ito. Masaklap, no, na pagdating ng araw, hahatulan ng isang tao based mismo sa salita ng ating Panginoon dito at sa ating Panginoong Kristo na nakasulat dito sa Biblia. So maraming mga tao na nag-i-ignore niyan ngayon, no? Nagpadala ang Panginoon ng mga tao na nagbibigay ng mga Biblia at dahil doon yung iba hindi tumatanggap, kaya nagpadala rin ang Panginoon ng mga mensahero niya. Nagpadala siya ng mga tao na mangaral sa kanyang salita based din mismo sa nakasulat sa Biblia. Pero ang bawat tao ay hindi sumusunod sa kanyang kalooban. Hindi pa rin nakikinig. Marami sa atin ngayong mga tao na malakas pa ang pangangatawan. Malakas pa ang pangangatawan.
Pangaralan mo ng salita ng Diyos, tatawanan ka lang. Yung iba nakikinig nga pero pasok dito, labas dito. Walang pumapasok sa puso. Hindi na nakapagtataka yan. Kasi dito mismo sa nakasulat, sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoong Kristo patungkol sa binhi. Sa binhi mismo. Na para silang binhi, yung mensahe, parang binhi na nahuhulog sa lupa. Pagkatapos mahulog, pumunta ang mga ibon at tinuka yung mga binhi. Kaya ganun din ang nangyayari. Yung mga mensahe ay binhi na binibigay mo sa kanila at hindi nila natatanggap. At hindi or baliwala na sa kanila or parang hindi nila naririnig dahil nga ang salita ng Diyos ay kinuha ng demonyo upang itong mga taong ito ay hindi makikinig sa pangaral at salita ng Diyos hanggang sa pagdating ng araw na sisingilin na sila ng Panginoon patungkol dito. Hanggang sa, kaya nga natupad yung sinabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Isaiah dito, na itong mga taong ito, no, yung pagsasamba nila ay walang kabuluhan talaga. Kasi nga, ang puso nila malayo sa Diyos. Takot sila na makinig sa salita ng Panginoon dahil nga takot sila na baka mabago sila ng Diyos or baguhin ng Diyos. Kaya patuloy nilang nire-reject at hindi pinapansin ang nakasulat sa Biblia or pangaral ng Panginoon mismo. Every time na ang mga mangangaral ng Diyos na pinadala ng Diyos ay hindi pinapansin ng bawat tao, ay hindi mo na pinapansin ang Panginoon. Kasi ang mga tao na yan, inutusan lang yan ng Panginoon na ipadala ang mga mensaheng ito doon sa mga tao. Parang itong mga tao na inutusan ng Panginoon na magdala ng pagkain para doon sa mga tao, para hindi sila magutom dahil sa paglalakbay sa buhay na ito. Kasi ang buhay na ito, journey of life. Kaya marami pong mga tao na gumagawa niya. Marami ring mga tao na nagkukunwari na sila ay relihiyoso, pero hindi naman namumuhay sa nakasaad dito sa Biblia or nagbabasa. Marami ring mga tao na nagbabasa ng Biblia pero hindi sila sa puso. Pakitang tao lamang na para lang makita sila ng ibang tao na sila ay naglilingkod sa Diyos, kumilala sa Diyos, kilala nila ang Diyos, pero alam ng Diyos kung ano ang nasa bawat puso at isip ng tao or natin dito. Kasi nga ang Panginoon sumisiyasat sa ating puso at isip kung ano ang nandito.
Kaya hindi mo siya malilinlang. Kaya ang mga tao ngayon na henerasyon, lalo na ngayon, na mas malala ang mga gadget, technology at saka internet, ang mga tao mahirapan na talagang lalapit sa Panginoon kasi yung pananampalataya ng mga tao nakabase din mismo kung ano man ang nakikita nila sa mga social media at hindi nakabase dito sa nakasulat sa Biblia. Maraming pumapasok sa simbahan ngayon at sumasamba sa Diyos na hindi naman talaga seryoso sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Hindi seryoso. Ang mga pastor naman o mga leader naman, church leader, ay hindi rin naman nila sinasabi ang buong katotohanan kahit alam naman nila na ginagawa ito ng kanilang member. So ang mga pastor, ang katotohanan ay itinatago nila mismo. Ang susi ng kaalaman na siyang magbubukas sa kaalaman ng bawat tao ay hindi nila binigay upang mabuksan ang puso at isip ng bawat tao upang babalik sa Panginoon. Ang pastor mismo ay umayaw. Kaya di nakapagtataka na nakasulat din yan dito sa Biblia na sinabi, kahabag-habag kayo ng mga Pariseo at mga taga ano ng kautusan. Hindi nyo ibinigay ang susi ng kaalaman sa bawat tao dahil ayaw nyo na ang tao malaman nila ang katotohanan upang sila ay mapaparusahan din maging katulad ninyo. Yan ang katotohanan dito. Kaya iba ang henerasyon ngayon. Ang Biblia mismo, hindi na pinapaniwalaan ng bawat tao. Millions ang tao na naglalakad patungo talaga sa kaparusahan. So masaklap yun, no? So hanggang ngayon, no? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone.